Ninong, 1,660.
May natutulog na.
Sakto, dos, dos.
Umaga.
Nakakanino yun?
Umaga na na nagkagulangan.
Wala dito.
Konti, konti lang, konting gulangan lang ha.
Paano mapupunta dito?
Kaya wala pa.
Eh, may binigay ka pa 500 kay Armac eh.
Sino kaya?
Sama mo to.
Oo. Di ba?
Sino sa inyong tatlo ang nanggugulang?
Hindi, ano wala dito?
Jumbo, nakipaggulangan, umaga na.
Wala, wala. Wala, wala.
Message pattern kanina, 1-4. O, yung 800 pa, nawawala. Ayun na nawawala na dito, 800.
Ayun nga, oh, sakto. Ayan, tsaka yung 500 na binigay mo kay Nico. Sa akin mo kasi sinisisi, nasa iyo. Wala ka naman pera kanina, pare.
<laughs>
Mawawalan kasi ako, talo na nga ako eh.
Nahuli na ang magulang.
Oh, tayo na
Ay, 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 hindi nawawala.
Na-resolve, na-resolve na po ni Detective Jumbo ang magulang.
Tingnan mo ikaw.
Siya pala ang tunay na magulang, Edmond.
Basta ito, malinis sa akin.
Ako na magupay na para maano ko eh.
Akin na yan.
Malinis kasi ito.
Puta na, oh, isama mo to dyan, isama mo to dyan. Oh, yan, oh. Ako, wala talaga akong pera, pero pera ko dyan dapat.
Magkano ba binigay niyo? Bali 1-6 ang binigay niyo.
667. Ba't 1-6? 1-2 lang.
200 kay spotter pre.
300 kay Armac, 1-2 binigay ko kay Nico. Kasi naka-LP yun.
O, ito. Eh na lahat.
LP yung 700 ko.
Yung 1-4 na... Tama ba? Hindi. 1-4 lang pala sa akin. Kasama nandito yung 200. Yung 1-4 na tatamaan ko, tsaka yung 200, 1-4.
Tatlong magugulang naguntugan.
Sakto ah, pareha. Kasi yung 1-5 nasa akin, tatama ako ng 2-7. Ayan, sakto na yan. May kulang pa na 500, sa kanya mo ibawas yun.
Bakit sa akin babawas?
Ay, apat, apat. Eh, binigay mo nga doon yung 500 eh.
Ba't ko bibigay yung 500?
Abay, oo, sa'yo, inabot mo kanina.
Eh, sa spotter yun eh, kay Armac yun eh. Oh.
Eh, ayun nga yung kasi kanina ni, ano eh.
200 saka 300 yung kay Armac eh.
Ayun nga yung kasi kanina ni, paano ito?
Bonnie, Robert.
Ni, hindi, ni Ninong. Kaya nasa iyo. Hindi mo binigay sa akin. 4,000 lang yung binigay mo sa akin.
Magkano yan? 6. 6-6 na lang.
Pare, hindi kita tinatalasan kasi tatama ako ng 2-7, dalawa ko yung spotter.
Oh, amin na ba yung 667 na yan?
Oh, may 1-5 sa akin.
6-4 to.
Sakto lang yan, 2-9, no.
300 nawawala. 300. Nawawala.
Oh.
Bali 200 lang kasi picture ni...
Oh, amin na, amin na. Magkano ko diferensya?
May 200 pa ako dyan.
Pare, ako, magbigay.
Kasi tapos sa spotter.
Magbibigyan ko na.
Oh.
Akin na diferensya.
Hindi, ayun na. Mukhang po kaya kinuha mo eh.
1-2 eh, 200.
Hindi pala talaga siya magulang, mabait pala.
Oh. Teka lang. Magkano tama?